Halika, samahan mo ako magluto ng sinigang na cream dory. Umpisahan na po natin. Lagyan po natin ng katamtamang dami ng asin itong ating cream dory para po ma-retain niya yung freshness niya and at the same time maging malasa siya. Pagkatapos niyan, maglalagay po tayo nitong calamansi juice. Isang way po ito para maging malasang malasa ang ating isda and at the same time, nakakatulong din to para mawala yung langsa ng isda. Tapos ibabad po natin for thirty minutes bago lutuin. Ang cooking pan, maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Olive oil po yung gamit natin dito, pero any kind of oil ay pwede. Unahin po nating isute ang ating ginger. As you can see, mainit na mainit na yung ating mantika bago natin isute yung ginger. Tapos, i-mix well lang po natin. Sunod naman natin ilagay ang ating sibuyas. Siyempre, ang partner nito, bawang. Sunod na po natin ang ating kamatis. Tapos, pwede na natin ilagay ang ating liquid seasoning. At this point, pwede na natin ilagay itong isang pitsel ng tubig. Galing po ang tubig na to sa pangalawang hugas ng bigas. Isang technique po ito na magagawa nyo para extra lasa at creamy yung ating niluluto. And make sure na, um, pakuluin natin siya. Tapos kapag kulong-kulo na, pwede na natin ilagay ang ating fresh na cream dory na minarinate natin for thirty minutes kanina. After natin malagay lahat ng isda, takpan natin ito at hintayin maluto yung isda at kumulong, kumulo siya. Tapos ilagay na natin ang ating broth cube, dagdag pampalasa, syempre ang ating siling haba at pati na rin yung radish. Tapos i-mix well lang po natin ito, pero dahan-dahan lang para hindi po masira ang ating isda. Ilagay na po natin ang ating asin, pampalasa. Syempre, titikman-tikman nyo rin kapag ka hindi pa sakto yung lasa, then lagyan natin ng konti pang asin. Pero yung ginamit nating asin dito ay saktong-sakto lang naman. So, hintayin natin yung pangalawang kulo. So, kumulo na siya. Pwede na nating ilagay ang iba pa nating gulay, kagaya nitong talong at yung ating string beans.
Sobrang healthy po nito dahil bukod sa isda, ang recipe natin ay siksik din po at sobrang daming gulay. So, hinintay lang natin na kumulo ulit siya para ilagay na natin ang ating mustasa. Nakakatulong kasi yung mustasa para mawala yung amoy ng isda. At para sa final na touch, maglagay po tayo nitong sinigang mix. Ito talaga yung ginagamit namin dahil sobrang asim nito sa sinigang. Um, perfect na perfect kung gusto nating ma-achieve yung asim kilig ng sinigang na isda. And voila! Narito na po ang final product ng ating sinigang na cream dory. Sobrang taba po ng isda na to. Parang mas masarap pa siya sa tuna. Pero ayun po, sobrang perfect nito ulamin sa lunch, dinner, or even almusal kasama yung mainit na init pang isda or mainit na init pang kanin. Make sure po na sundan nyo tong recipe at sabihan nyo po kami kung nagustuhan ninyo ang recipe na to. Thank you so much for watching. Bye!